Welcome sa bagong bahay ni Tagpi. Ayan mga kajuit. Ayos na yung kanilang kulungan. At bagong lilipatan. So maglalagay na lang din tayo dito ng sahig na kanilang pagtutulugan. So ito mga kajuit yung day 8 ko na pagpapakain kay Tagpi, and at the same time part 2 ng paggawa ng kanilang bahay. So actually nandito na ako sa malapit kila Tagpi at naririnig kong tumatahol-tahol na siya dito dahil nandyan lang po yung lumang bahay nila. So punta na po ako doon sa loob. Ito na si Tagpi mga kajuit, nasa lubong na agad. Lumusot na ako dito sa butas. Punta na doon Tagpi. Sige na. Punta na doon. Siya nga po yung tumatahol doon kanina. So ayan si Tagpi mga kajuit. <laughs> Ano, gusto mo na kumain? So sa kamamadali ko mga kajuit, ang dami ko nakalimutan. Kalimutan ko magsombrero, din na yung gloves para hindi na sana ako naghuhugas ng kamay. So maaga pa lang mga kajuit, nagising na ako. At nagdala na ako ng 2 galon ng tubig dyan. Inuuna ko kanina habang madilim pa. At inilusot ko lang dun sa butas dahil hindi ko po kayang magbitbit ng 4 na piraso dahil dala-dala ko pa rin yung tools. So ito po yung bagong bahay nila na itutuloy ko sa paggawa ngayon. So pakakainin ko muna sila mga kajuit. Kunin ko lang mga kajuit yung tubig doon. Hindi, unahin ko na muna palang bigyan ng pagkain si Tagpi. Halika na Tagpi. Tagpi. Halika na. Ha? Kumain ka na. Sige na, kumain ka na. Bibigyan ko rin yung mga anak mo. Kumain ka ng marami. Ito na lang sa'yo, mas marami. Sa papis na lang to. Chu!
Ayan na pagkain nyo. Oo, natahol na ah. So ayan mga kajuit, kunin ko yung tubig. Ito yung tubig mga kajuit na ano, iniuna ko kanina. So dalawa ito para hindi na ako masyadong nagbibitbit lagi. I-stock ko na tong isa. Yun. Ayan, nakain na rin yung mga papis. <laughs> Malakas na talaga silang ano, kumain. Ubos na kaagad yung nandun mga kajuit oh. Ala, ang bubutsog nila. Si Bunso, although maliit, pero mataba naman. Si Husky, yun oh, busog na busog na itong black. Panda na lang natin tawag natin to sa Little Tagpi. Tapos, ano pa ba? Mag-iisip pa ako ng mas magandang pangalan. So, ayan mga kajuit, napakain ko na sila. Sisimulan ko na rin yung kanilang bahay. Yun na po yung bahay nila na bago yung ginagawa ko. Ipakita ko lang mga kajuit itong ano, paglagay ng tubig. Baka may maghanap na naman na ano, sasabihin walang tubig. Kahit po kung minsan wala kayong makita sa video na binibigyan ko ng tubig, automatic na po yun na ano, may tubig sila. Halika na Tagpi, ubusin mo yun oh. Ang dami pa nun, busog ka na. So nasa lubong po si Tagpi kanina. Sumalubong na kaagad. So ito yung tubig nila mga kajuit. Nilalagyan ko lang ng pabigat para hindi natataob.
So habang nandito ako mga kajuit na gumagawa ng kanilang bahay, hahayaan ko na lang si Tagpi dyan sa labas. Saka ko siya ipapasok mamaya bago ako uuwi. So paano mga kajuit, sisimulan ko na yung paggawa ng part 2 ng bahay nila Tagpi. So ito na mga kajuit, umpisahan ko na yung paglalagay ng bakod. At tayo nagpapasalamat sa nag-sponsor ng drill. Napakalaking tulong po nito sa paggagawa ko ng bagong bahay nila Tagpi. Ayan, nakaisang ano na tayo, wall. Ayan, lumabas na naman si Tagpi. So hayaan lang natin mga kajuit para ma-enjoy naman din niya sa labas. Ipapasok ko siya mamaya kapag paalis na ako. Ayan mga kajuit, bali dinugtungan ko po para mas maluwag siya. So ayan mga kajuit, dito na lang sa kabilang side. Kumain ulit si <laughs> Tagpi mga kajuit. <laughs> Nagutom.
So hatiin ko lang to mga kajuit. Yan, napakalaking tulong din ng lagari na to sa akin. Kahit na maliit pero napakatalim. Stick dito.
Ito mga kajuit, kunting-kunti na lang matatapos na natin yung bagong bahay nila Tagpi. So ito yung kanilang magiging pintuan. Pinto or gate. Ha, kakapagod mga kajuit dahil solo flight ko na naman. Ayan, ito yung magiging pasukan natin. Ayun ulit si Tagpi, nasa ibabaw na naman. Hinahayaan ko lang siya nasa labas muna mga kajuit habang nandito ako gumagawa ng kanilang bagong bahay. Ito na yung last na harang mga kajuit. So, lalagay lang ako ng tabla dito para mas tumibay.
Ayan mga kajuit, dito na lang yung kulang. Pwede na silang ilagay at saka maglalagay na lang ako ng pintuan. Gusto ko lang ipakita din sa inyo mga kajuit kung gaano katibay yung hollow blocks dito. Kahit na ibagsak mo ng ganyan yan, <laughs> hindi siya mababasag. Ayan. Grabe yung ano. At napakabigat po. So, this is it mga kajuit. Sa wakas, tapos na rin. <laughs> Hirap, walang alalay. Medyo lagyan natin ng siwang dito. Ayan, tapos din mga kajuit. Mas maluwag po ito. Ayun, natahol na si Tagpi. Sabi niya siguro tapos na yung bahay nila.
So lagyan ko na lang din siguro ng brace doon para mas matibay. So ayan mga kajuit, na tiyaga din natin. Ito yung loob niya. So malinis naman. At ito nga po, malilim dito. At maganda rin yung bubong nila at saka presko po dito sa lugar na to. Ano na lang po ang kulang, yung pinto. Bibili pa ako ng bisagra. Pero pwede na silang ilipat po dito. Kung mapapansin nyo mga kajuit dito sa lumang bahay nila Tagpi, 8:30 pa lang ng umaga subalit napakainit na. Kaya naisipan ko ngang ilipat doon sa bago kong ginagawa. Ito mga kajuit, dito malilim pa siya. 8:30. So hanggang alas 11 may lilim pa po dito, kaya mas maganda po dito sa kanilang lilipatan. Ayan, at saka maayos po yung bubong at medyo mataas siya.